Babalikan ko si Zaldy Co. Kasi ngayon lang lumabas ano. Eh sinasabi niya napilitan lang daw siya na magsalita. Eh ba, o kaya nga, eh bakit ngayon ka lang nagsalita?
Amunin mo na, Boss Mike. Oh.
Hindi kaya nga tulad ng sinasabi ko, dili kaya eh, eto eh, napangakuan ni Sara, ha? Na kapag ka, dahil gipit na eh, kita nyo naman sa itsura niya. Ah, eto ah, singit ko lang.
Namayat.
Ang dami mong ang pera. Pero yung itsura mong ganyan, ano? Daig mo pa pulubi sa EDSA.
Grabe, no?
Oo.
Oo, tsaka, boss,
Buti-buti pa kami ni Attorney DJ.
hindi ako, Boss Mike, nung nakita ko, parang, sabi ko, ano to, bagong product ng St.
Masaya. Oh. Oh.
Peter?
Ah, yun na nga eh. Pwede na maging model.
Parang model ng St. Peter eh.
Pero alam mo, halatang halata sa itsura mo.
Huwag naman yung St. Peter.
Ano ba pare?
Dapat Arlington.
Balikan ko ulit. Ito kasi, mga, ano, alam naman natin na may rally.
Tama.
Diba? Itong parating na 16, 17, 18. Bakit nataon na itong paglabas ni Zaldy Co na may part 1, part 2?
Tama.
Mukhang paaabutin pa hanggang part 6.
Tama.
Parang Fast and Furious, ano?
Kung may expose ka, expose mo na lahat. Hindi yung part 1, makikiramdam ka pa na kung ano ang pulso ng taong bayan, kung maniniwala ba silang scripted ka, kung maniniwala ba silang totoo ka.
Baka naman yun yung instruction ni Sara.
Ay, siyempre, ganyan din ginawa niya eh. Nung nag-expose siya, nung interview siya ng MMM9, oh, di ba? In-interview siya nun. Di ba? In-interview siya ng MMM9.
MML.
Part 1, part 2.
Part 3.
At Zaldy, shoutout sa sound effects mo, napapaganon kami.
<laughs> Pero ano talaga eh, man, pag tinitigan mo, i-analyze mo, attorney, ikaw, sanay ka dyan.
Ako ay inutusan. Ako ay... Oh.
Kung kinakabahan at nininervyos at nagsisinungaling ang tao. Habang binabasa niya yung kanyang script, kasi ako, attorney, tulad namin dito, wala kaming binabasa. Walang kahit na ano, nakita mo naman, sariling opinion, pananaw. At kung ano yung maalala mo sa mga nangyaring nakaraan. Kung totoo, si Zaldy Co, tandaan nyo, hindi na kailangan na gumawa pa ng babasahin niya sa harap ng kamera.
Correct.
Tama.
Dire-diretso, sasabihin niya talagang eto totoo.
Yes.
Alalang-alala ko pa, kasabwat si ano, si ganyan.
Yes.
Nag-usap kami ng ganito, nag-usap kami ng ganyan.
Yes.
Hindi yung, saan ba galing nga pala yung papel na binabasa mo? Yun ang tanong ko.
Tama.
Baka
Tama.
Oo.
nanggaling sa naglabas kay Guteza.
<laughs>
<laughs> Sige, boss, attorney.
Eh, pinakamaganda dyan talaga kung totoo yung sinasabi niya. Pumunta siya sa Philippine Embassy at ito magawa siya ng under oath with supporting document, isubmit niya sa ICC.
Yes. Yes.
Pero sa ngayon, kung ganun lamang ang magiging basihan natin, eh maglinay-linay muna bago tayo magdahan-dahan.
Magdahan-dahan. Magdahan-dahan mga kababayan, ang ibig sabihin ni attorney sa paniniwala sa mga sinasabi ng mga makakating labi.
Tama.
Ganyan kasi ginawa nila eh. Natatandaan mo yung logic nilang pulburon video.
Oo, yan na.
Na-connect na, na-connect na, na-connect.
Pinatagal ng 3 taon.
Ano nangyari?
Wala.
Wala. Nga nga. Yan kasi mag-iingat po tayo sa ating mga desisyon.
Style nila kasi yan.
Style nila. Ngayon, inaamon ka namin sa Zaldy Co. Pumunta ka ngayon sa ICI or tama si attorney sa embahada kung natatakot ka umuwi, di ba?
Sa embahada.
I-file mo ngayon ang dapat mong i-file. At sa mga naniniwala, kung gusto nyo, i-impeach nyo si BBM.
Oh.
Tingnan natin kung tatagos.
Ito nga yun, attorney. Pero pa siyang sinasabi na sana mailabas ko ang katotohanan bago ako eka mapatay ni Romualdez at ni Bongbong Marcos.
Mapatay. Oh.
Ang galing ng drama. Nakakaawa ka sa totoo lang, ano. Oh, parang ikaw ngayon nagiging biktima na.
Biktima na.
Yun yung nangyayari ngayon. Biktima ka ba? O talagang ikaw ang nambiktima sa mamamayang Pilipino?
Tama.
Kasabwat mo ngayon yung mga tao na nambiktima noon.
Tama.
Paulit-ulit nilang ginagawa yung ganyang sistema eh, no?
Kaya nga eh.
And I'm very happy to the Filipino people. Kasi kukunti ang naniniwala.
Oh.
Nakita naman natin eh kung hindi makikipagsabwatan yung mga ibang mga may pansarili rin siguro na interes. Kaya sila sumasali. Eh wala naman bilang.
Correct.
Sabi ko nga, nasa ilalim ng LRT, nasa ilalim ng overpass.
Tama.
Ilan? 5 sila kasama yung kalbo. Kalbo na malaki tiyan. Naalala ko tuloy nung bata ko, inaasar ko yung kay kaklase ko, baka ginawa mo rin, attorney. Ha? Magsumbong ka pa sa tatay mong malaki tiyan, panot. Nagamit mo ba yon? <laughs> Oh, di ba? Eh ngayon may kaso yon.
Pero mabalikan ko yun ha.
Kaya,
Nagamit mo rin yun. <laughs>
Mabalikan ko yung partner, yung sinasabi na yun. Alam mo, yung kaka-fake news na ng ganyan, to be honest, yung ginawa ni Zaldy Co ngayon, na paglabas ng statement niya na ganyan, hindi na paniniwalaan ng tao to eh. Mahirap ng paniwalaan kasi ang Pilipino ngayon nagsusuri na eh. Kumbaga nagpa-fact check na sila.
matalino na. Yes.
Kaya ang ginagawa nila Zaldy, kagaya ng ginawa ni Guteza, ang ginawa ni Zaldy Co ay isa lang, character assassination na naman ito sa mga tao na kinaiinggitan at kanilang kinakalaban.
Yes. Kaya pala ano, no? Kulang pala yung info na mga taong magde-destabilize dito ka sa presidente. Eh, kasabwat din pala tong Zaldy Co na to. Alam mo, Zaldy Co, hindi ka maliligtas sa statement mo, katulong mo ang mga Duterte.
Sususugan ko. Attorney, itama mo ko pag mali ako.
Susugan mo na yan. Okay.
Hindi kaya sila eh nagiging desperado na dahil malapit na silang masukol lahat ng mga magnanakaw sa gobyerno?
Tama. Tama.
Kaya eto nagtutulong-tulong itong mga hinayupak na ito. Sabi nga ni Pangulo, mga kawatan kayo.
Malamang. Oh yeah.
Sabi niya yon.
At yung mga kawatan na yon,
At yung mga kawatan na yun, malapit na kayong makulong. Hindi na kayo aabutin ng Pasko.
Tama.
Sabi niya yon.
Oh.
Pero eto, hindi kaya ganon? Kayo talaga ang totoong gumagawa na ito. Kaya ano ang ginagawa nyo kay Pangulo? Sisirain nyo yung maganda niyang kredibilidad.
dagdagan ko yan. Kapag dinamay nyo pa ang unang ginang, magsuntukan na lang tayo ngayon. <laughs>
Alam mo, kaya tingin ko mahalaga din na sagutin din ng Malacanang ang ano man ito dahil siyempre, it's a free country, lahat ay pwede namang magsalita, pero kinakailangan magsalita pa rin.
Yes.
So abangan natin kung anong sasabihin ng Pangulo.
Ng presidente.